Crisostomo! Crisostomo! Gumising ka! Dinggin mo ang aking sasabihin. Masama! May masamang mangyayari! Dugo'y dadanak! May masasawi! Mag-iingat ka! Mag-iingat ka! Crisostomo! Crisostomo! Crisostomo!
Ilang taon ka nga ulit nawala sa Pilipinas, Crisostomo?
Mga 7 taon na rin po.
Sa Espanya na aking pangalawang tahanan, kahit na anong bayan sa malayang Europa.
Ano naman ang nakatawag ng pansin sa inyo ukol sa pamumuhay sa Europa?
Bago po ako magtungo sa isang bayan, inaaral ko ang kasaysayan nito. At sa mga pag-aaral kong ito, ay nabatid kong may kaugnayan ang mga ito sa kanilang pinuno.
Yan ang ba ang mga nakita mo? Kung gano'n, nagsayang ka ng pera. Tinuturo mo sa paaralan, di ba?
Mga ginoo, huwag kayong magtaka kung ganyan ang trato sa akin ng dating kura. Dahil magmula noon ay ganyan na ang trato niya sa akin.
Nakikita ninyo? Ayan ang bunga na pag-aaral ng isang Indio sa Europa! Kalokohan!
Mukhang wala nga nagbago matapos ang 7 taon.
Iho, malungkot ka ata. Bakit?
Napapaisip lang ho ako, Tenyente. Alam niyo po ba kung ano nangyari sa aking ama?
Nakakapagtaka at di mo alam ang nangyari sa iyong ama.
Wala po akong alam. Tenyente, ano po ba talaga nangyari sa aking ama? Bakit po siya nabilanggo?
Marahil nga ay dapat kong isalaysay sa iyo. Alam mong ang ama mo ang pinakamayaman sa inyong bayan. Marami ang gumagalang at nagmamahal sa kanya. Ngunit alam rin nating maraming ang may galit sa kanya. Pagkatapos mong umalis patungo sa Europa, naging mainit sa isa't isa si Padre Damaso at si Don Rafael.
<laughs> Ba, baby, bobo, bobo, bobo! Sakang bobo!
Nakapatay si Don Rafael ng artilyerong Kastila. Dahil dito, siya ay naparatang erehe at pilibustero. Walang abogadong nakapagtanggol sa iyong ama. Ang mga paratang sa kanya ay lumaki at napuno na ng kasinungalingan. Dumaan ang isang taon, hindi na malaman kung ano ang tunay na sakdal sa kanya. Namatay na lamang siya sa kanyang bilangguan dahil sa sakit at sama ng loob.
Sumilip ka! Mahalikan ko na ata lahat ng statue dito sa kwarto. 7 taon ako naghintay.
Huwag kang maingay, Maria Clara. Marinig ka pa sa sala.
Sumilip ka na, Tia!
Ayaw mo talagang tumigil, ah.
Aray!
Po ang klima roon. Minsan nga po ay magandang umaga, Maria.
Ibarra,
Bakit di mo siya yayain sa azotea, Maria?
halika.
Sige.
Lagi mo pa rin ba?
Maria, hindi ko makakalimutan ang pangako ko sa aking ina noong siya'y mamatay. Kahit saan man ako magpunta, ikaw pa rin ang nasa isip ko, Sinta.
Totoo?
Totoo, kung tutuusin ay higit na may init ang iyong mga ngiti kaysa sa araw.
Crisostomo, naalala mo pa ba ang sulat na binigay mo sa akin? Hayaan mong basahin ko ito.
Kailangan ko nang lumisan patungo sa Diego. Bukas na ang araw ng harapan.
Intindihan ko. Mag-iingat ka.
Paalam.
Nakita mo ba yung libingan ng tatay ko? Yung may krus at bulaklak sa paligid na ito.
Hindi ko alam. Sinunog ko na ang krus na iyon. Inutos sa akin ni Padre Garote. Pinalipat sa akin ang bangkay sa libingan ng mga Intsik.
Anong ginawa mo sa aking ama?
Wala po. Nagkakamali po kayo. Wala po akong ginawa sa inyo, ama. Wala po.
Anong wala?
Hindi po ako yun. Si Padre Damaso po yun.
Crispin? Basilio? Crispin? Basilio! Mga anak ko! Nadakip na kaya nila ang Basilio ko? Hindi! Hindi pwede! Crispin! Huwag ka na magtago! Nag-aalala na si nanay. Hala! Mga Guardia Civil!
Hoy, tumahimik ka!
Basilio!
Tumahimik ka!
Crispin!
Mahimik ka! Tahimik! Mahimik ka!
Basilio! Ako, tate! Wag po! Ayoko! Ayoko!
Dito ka! Ano to?
Wag po! Wag po! Maawa po kayo!
Huwag ka maingay dyan!
Ah! Wag po! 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 Maawa po kayo! Wag po!
Tagal naman na ito. Oy, bilisan mo dyan! Tagal eh.
Tulong!
Sige lang. Ipagpatuloy niyo na pinag-uusapan niyo.
Naitaas na ang kupita para sa bagong tayong paaralan.
Kailangan po ng eksperto.
Mga bobo! Anong kaibigan ang sinasabi mo? Eksperto? Ano ang meron sa apat dingding at isang bubong? Para sa lahat! Bobo na yun! Di tulad ng iba, nakapag-aaral sa Europa, ang taas pa rin tingin sa mga Indio, triple bayad, kaya bangat kahiba nga naman!
Padre, kalma ka lang.
Anong kalma? Tignan mo ang Diyos! Hindi pumipikit ang mata, hindi man lang natutulog! Yabang at napapanig sa mga Indio ay dapat pinaparusahan! At ang kanilang mga ama ay dapat nakukulong at nabubulok sa
Hayop ka!
Sabihin mo!
Ginoo, kalma!
Ibarra!
Sino ang hindi nagmahal sa ama? Marangal na tao ang aking ama. Pero anong ginagawa ng kagalang-galang na paring ito?
Pangit naman ang mga bahay dito. Mga walang galang. Tignan mo, nakasalubong na tayo, di pa nagbigay pugay. Tiburcio!
Ang papangit naman yung dumadaan.
Kami ba ang pinaparinggan mo?
Bakit? Natamaan ka ba? Gusto mo labhan ko yung kulot mong buhok, saka plantsahin ko pa?
Palibhasa, inggit ka sa aming kasuotan.
Aba talagang hinahamon mo akong punyeta ka, ah. Sinabi tumabi ka eh! Ikaw? Alam mo, hindi ko alam. Kayo mag-asawa, peke yung asawa mo, nagdodoktor-doktoran lang yan!
Ha? Eh, ikaw nga kung sino-sino kasiping mo?
Aba, akala mo kung sino ka Espanyol eh! Ano doon yung punyeta?
Ah, ano?
Punong-puno ng kaldereta mga mukha!
Aba! Aba! Labandera!
Kulot!
Indio!
Indio ka rin naman ah!
Ingitera!
Ingitera ako?
Malandi! Oo, oo, bakit?
Talaga! Talaga! Peke nga yung asawa mo eh!
Na kasi ang pangit ko.
Sige, ano doon yung punyeta?
Ano? Sige, ha?
Inutil!
Pagsabihan mo yung asawa mo, ha?
Mga makasalanan! Kabisado niyo ang ama namin! Sa inyong pagkukulang, mapupunta at malulunod kayo sa dagat na apoy sa impyerno! Marami sa inyo ay nanggaling sa lahi ng erehe! Dapat dito pa lang sa lupa, pinaparusahan na kayo! Dapat kayo bitayin! Para hindi na masilayan ng araw kahit kailan!
Tayo na't magdasal ng Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria.
Napakabobo! Mangmang! Paano mo nagawang makalimutan yun? Marami na ang mga walang respeto sa inyong mga Indio! Dapat tayo sa Europa!
Ibarra, bukas sa seremonya, mag-iingat ka. Huwag kang lalapit sa batong pundasyon dahil dito nakasalalay ang iyong kaligtasan.
Maria, andito na ako. Tinulungan ako na Elias na makatakas.
Patawarin mo ako. Patawarin mo ako, mahal ko.
Gulong-gulo ang puso.
Wala akong nararamdaman na kahit anong galit.
Saan ba to patungo?
Ako ang dapat mong patawarin sapagkat ako'y lilisan mo.
Di ko alam, di ko alam.
Hindi ka dapat humingi ng tawad. Dahil alam kong mag-aalinlangan ka kapag nalaman mo.
Hinarap lahat ng balakid, pero
Ano?
Tunay kong ama ay si Padre Damaso.
bakit walang kapit ang mga pangakong
Paano?
Lagi mong tatandaan, kahit saan ka man magpunta, ikaw lang ang mamahalin mo.
binitawan? Di ko alam, di ko alam.
Paalam, Maria Clara.
Nung ika'y nilalamig, ako yung init. Kapag takot sa bukas, akong unang sisilip. Ginawa ko ng lahat, hindi pa rin sapat. Kasi ika'y mawawala na.
Ibarra, sumama ka sa akin!
Bakit?
Wala ng gana ang tadhana. Nalalamig yung dati nagbabaga.
Bilisan mo, sumama ka na sa bangka!
Kung may babalik lang sana, titiisin ko na
Ibarra!
Elias, saan tayo tutungo?
kahit paulit-ulit.
Hoy, saan kayo pupunta?
Tapos pipilitin ko na di
Sila, iligtas mo na ang sarili mo!
Elias, hindi!
maulit ang
Lalaban tayo!
Kita lang tayo sa puntod ng lolo mo!
masulyapan mo yung dulo. Akala ko walang hanggan pero may dulo.
Elias!
Bawat segundo sa aking puso iuukit. Lahat ng alaala aking iguguhit para makalimutan mong may dulo. Ang sabi mo walang hanggan, pero eto tayo sa dulo.
Nay? Nay? Nay! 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 Ako ito si Basilio! Nay! Nay, ako to! Si Basilio!
Sino ka? Hindi kita kilala!
Ang anak mo!
Hindi kita anak!
Nay!
Kailan ka ba napaso?
Hindi kita kilala!
Ano ba?
Lumayo ka!
Ako to!
Lalamig na ang iyong braso.
Lumayo ka!
Bakit ganyan?
Ako ito! Si Basilio!
Bakit ganyan?
Ang anak mo! Nay!
Kung pwede lang pakisagot lahat ng bakit.
Anak ko!
Saan galing ang galit?
Nay!
Meron bang nangaakit? Kailangan ko lang malinawan.
Nay! Nay!
Bakit ganyan?
Nay!
Bakit ganyan? Handang panindigan lahat ng ating plano.
Nay! Nay!
Sigurado kahit di kabisado,
Bakit?
O iho,
gagawin ko ang lahat.
Sino kayo?
anong nais mong gawin sa inyong ina?
Walang pake kung di sapat, kasi ika'y mawawala na.
Gusto ko po siya ipalibing, ngunit
Din mo ang iyong sinabi na yun para sa sarili.
Wala nang gana ang tadhana.
Mamatay akong hindi makikita ang pagsikat ng araw sa aking sariling bayan.
Lalamig ang dating nagbabago.
Simon! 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 Simon!
Kung ika'y mawawala sa aking piling, dinggin mo ang aking bilin. Lingon ka lang paminsan, minsan. Dito lang ako, di ako lilisan. Sa ating dulo, di ako lilisan.